At sa aming rinig daw, sa aming rinig eh itong ginawa ng panel of prosecutors ay hindi rin ipinagpaalam sa mga nasa mga nakakataas.
Sapagkat yung huwes na naglilitis ng kanyang kaso ay estudyante niya noong siya ay nagtuturo ng batas ni Leila de Lima, estudyante. Ngunit pinigil daw di umano ng mga opisyal ng DOJ.
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Oh, ito yung katanungan natin. Abogado ni Congressman Leila de Lima, mga kababayan, nadulas. Oh, at nilaglag ang Malacanang. Anak ko, mga kababayan, ito. Pag-usapan natin. Stay tuned kayo hanggang sa huli, mga kababayan. Ito, papakita natin mga videos na ito at analyze natin kung anong pinag-usapan nila dito. At ito, Leila de Lima din, mga kababayan, masyadong feeler. Bakit kaya natin natanong ito, mga kababayan? At mukhang dito sa mga ibinulgar ng abogado ni Congressman Leila de Lima, mga kababayan, mukhang totoo or nagkumpirma ito doon sa mga sinasabi ni Congressman tuloy, sorry, Attorney Topacio, mga kababayan, na matagal matagal na niya sinabi ito, pero of course balikan natin. Okay, hahanapin natin yung video kung saan sinabi ni Attorney, may sinabi si Attorney Topacio, mga kababayan, na magkukumpirma dito sa ibinulgar ng abogado ni Leila de Lima. Ito, mga kababayan, share ko itong video. Teka lang, nasa na? Wala na tuloy. Ito. Oh, ayan. Oh. Bago natin i-play ito, mga kababayan, paki-like po and share na yung videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Ito, umpisa na natin.
Attorney Victoria Pat Christian.
Good morning, Attorney.
Magandang umaga, Christian, Victoria, at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Maulan ba sa inyo dyan, Attorney?
Maulan, maulan. Bumabiyahe nga ako ngayon eh, pero at least hindi naman, ano, hindi pa ganong kalakas ang buhos.
Ingat po.
Nasaan kayo banda, sir?
Ingat, sir.
Andito lang ako sa may ano, Espanya Road ngayon, so hindi pa.
Ah, oo, naku, ingat po.
Ingat, sir.
Sabi po ng MMDA, may ilang parts po dyan na gutter deep ang baha. Pero Attorney Dino, pakikwento niyo naman po sa amin, bakit niyo po planong mag-file ng misconduct laban po sa prosecutors? Although we know na naghain po sila ng motion for reconsideration, pero itutuloy niyo po ba itong planong mag-file ng misconduct?
Well, una sa lahat, no, this is a grave waste of public funds yung pinagagawa nila. 7 taon halos, no, ay pinakulong si Leila de Lima.
Grave waste of public funds daw, mga kababayan. Tingnan natin. Aha. Kapag kinakasuhan yung involved sa drugs, lalo na dito si Leila de Lima, grave waste of public funds yung tawag nila. Pero yung pagpa-impeach kay VP Sara, Fair naman daw yun kasi kailangan din naman ng taong bayan ng accountability daw. Tignan niyo anong klaseng double standard yan, mga kababayan. So, kapag may kaso sa droga, may kinalaman sa droga, which is alam ng taong bayan yan, alam ng karamihan yan, before around 2013 pa, at ngayon kinasuhan, oh. So hahayaan na lang namin para hindi mag-waste ng public funds. Ito, ganyan sila mag-isip, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
Sa mga gawa-gawang kaso o peking kaso para patahimikin lamang siya kasi iniimbestigahan niya yung violent war on drugs ng mga panahon na yon, no? Ang sabi ng mga witnesses, particular na dyan si Rafael Ragos nung siya ay nag-recant, alam ng prosecution panel, alam ng panel of prosecutors itong pamimeke na ginawa. At in fact, sinabi niya mismo sa kanila na hindi totoo itong kwento kaya hindi ito magtutugma sa korte. Kaya nga naman, yung kwento ni Rafael Ragos talagang hindi
Opo. Sir, balikan lang po natin, ilan nga po ulit ang i-final noon na reklamo kay
Bago dyan, mga kababayan, ay, anong sinabi? Bakit ito yung pangalawang tanong natin, bakit nasabi natin masyadong feeler? Masyadong feeler ito si Leila de Lima, mga kababayan. Akalain nyo. Oh, patatahimikin daw siya. Nako. Bakit? Tanong natin, ano bang mga nagawa ni Leila de Lima, mga kababayan, sa kanyang pag-iingay? Di ba matagal na siya nag-iingay? Mayor pa lang si PRRD. Nag-imbestiga na siya. Oh, nakasuhan ba si PRRD? Naging presidente si PRRD. Nag-imbestiga rin si Leila de Lima. May naisampa ba siyang kaso? Mm. Oh. Compared nyo sa ibang mga maingay, sino pa? Sabihin natin si Risa Hontiveros. Mm. Sino sa kanilang dalawa ang dapat natin katatakutan? Si Leila de Lima ba o Senator Risa Hontiveros, mga kababayan? Comment kayo dyan. In fact, wala nga eh. Pero of course, oh, kasi may comparison tayo dito na dalawa, pili tayo sa dalawa. Sino sa dalawa? Ha? Kung papipiliin talaga tayo, sino sa kanilang dalawa ang dapat nating katatakutan? Leila de Lima ba? Or si Senator Risa Hontiveros? Mm. In fact, mas kung may katatakutan tayo, ha? Doon tayo kay Risa Hontiveros, mga kababayan, compare dito kay Leila de Lima. Bakit? Wala, 2013 pa lang sira ng background nitong si Leila de Lima, mga kababayan. Oh, sira na 2013. Binulgar na yan or alam ng mga yung tinatawag na Bilibid 19 kung anong background niya ni Leila de Lima, mga kababayan. Oh, alam na. Kaya nga itong DOJ prosecutors, mga kababayan, confident sana sila na mako-convict nila itong si Leila de Lima. Kaso lang, nako, Tignan natin kung anong binulgar dito. Kung balikan natin yung binulgar ni Ferdinand Topacio dito, mga kababayan. No, masyadong feeler si Leila de Lima, mga kababayan. Bakit? Akalain nyo, natatakot daw yung mga kalaban sa, or gusto daw siyang patahimikin kasi oh, masyado siyang maingay. Nonsense naman yung pag-iingay niya, mga kababayan. Pati Supreme Court nga. Oh. Ang layo ng komento niya doon sa ginawa ng Supreme Court. Oh, ito, patuloy natin.
Congresswoman De Lima, at ilan po doon yung may desisyon na siya po ay napawalang sala or na-acquit po?
Ano nga ba yung kwento niya dito sa kasong ito? Tatlo yung kaso na final, no, na conspiracy to commit drug trading. Pero in particular, itong kay Rafael Ragos, ang testimonya na ipinakain sa kanya, di umano, eh, nagising na lang siya isang umaga, meron ng pera doon sa quarters niya, may isang anonymous phone call, tumawag sa kanya para dalhin yung pera sa Secretary of Justice. Di ba medyo kalokohan yung kwento na yun? Kaya nga sinabi ni Rafael Ragos sa mga panel of prosecutors, hindi nagtutugma yung kwento. Alam daw ng panel of prosecutors yung ginagawa nila. Pero dahil, kahit na alam nila na peke, eh, isinulong pa rin nila. Ang malala pa dyan, tatlong beses na yung pang-apat na nga actually, yung violation ng double jeopardy. Bakit? Kasi nung na-acquit si Leila de Lima dito sa kasong ito, eh, nag-motion for reconsideration pa sila, which is prohibited pleading. Inakyat pa ulit sila sa Court of Appeals. Nung binaba ng Court of Appeals, nag-file pa ulit sila, inacquit na ulit na naman si Leila de Lima, and then nag-file pa ulit sila ng motion for reconsideration in violation of the rules. Imagine mo, ito lang ang criminal case sa Pilipinas na dalawang beses inacquit yung akusado, nagmo-motion for reconsideration pa rin. No? Para sa amin, abuse of processes yan, prosecutorial misconduct yan. At sa aming rinig, no? Sa aming rinig, eh, itong ginawa ng panel of prosecutors
Bago dyan, mga kababayan, ha. Oh, bago natin pagpatuloy, pause muna natin kasi in-explain na yan ni Attorney Cayosa, mga kababayan, no, former IBP President, International Integrated Bar of the Philippines na President, in-explain niya, okay, na kung saan yung sa Court of Appeals, pinawalang bisa yung desisyon. So, ibig sabihin, there's no decision in the first place, mga kababayan. So, wala pang basically yung decision talaga ng kanyang acquittal. So, kaya itong DOJ prosecutors nag-file ng motion for reconsiderations. Kasi ang emphasis nila dito, nakafocus yung judge or huwes sa pagdesisyon doon or sa recantation ng witness, hindi doon sa kanyang first na statement. O, kasi may affidavit din naman yon, yung first statement, mga kababayan. Di ba? So, well, of course, yun nga, ito kasi yung problema, habang tumatagal yung kaso, hindi natin alam kung ano yung mga nangyayari underground. So, kaya nag-recant o Ganyan yung desisyon. Pero of course, balikan ninyo si Atty. Topacio, 2013 pa lang, may connection na yan sa Bilibid 19, mga kababayan. At ito pa, explain. In-explain din ng former IBP President, mga kababayan, na mahihirapan ang kampo ni Leila de Lima dito na mag-file ng anong tawag doon sa prosecutors na abuse of or hindi ano yung patungkol sa persecution, wrongful persecution. Kasi mga kababayan, hindi naman wrongful, may valid talaga na kaso. Ibig sabihin, mayroon talagang ebidensya na naglilink kay Senator o Congressman Leila de Lima doon sa drug trading sa Bilibid. Pero lang mga kababayan, dahil sa recantation, no, magkakaroon na ng reasonable doubt yung pagiging guilty sa kanya. Okay, so kailangan talaga ng prosecution na i-argue, na i-focus doon or balikan yung statement ng witness, yang si Ragos, para bigyang mabigat na timbang din yung initial statement at hindi lang yung recantation. Kasi trabaho din ng judge, mga kababayan, na kapag mag-explain siya, mag-acquit siya or mag-convict siya, explain din niya kung anong ginawa niya doon sa magkaibang statement ng the same witness. Kaya dito napansin ng prosecutors, mga kababayan, na isang parte lang or isang side lang ang pinanigan or tinignan ng judge, mga kababayan. Ito, patuloy natin.
At sa aming rinig daw, sa aming rinig eh itong ginawa ng panel of prosecutors ay hindi rin ipinagpaalam sa mga nasa mga nakakataas. In other words, ito kasing panel of prosecutors, lahat to in-appoint nung panahon ni Rodrigo Duterte. Karamihan nga sa kanila na promote pagkatapos ng i-prosecute tong kaso ito.
So ano ang nakikita natin?
Ito mga kababayan na. Yan. Laglag dito ang Malacanang, mga kababayan. Binulgar dito. O nadulas dito. Ewan ko lang kung sinabing nadulas or ginawa nila itong halimbawa, anong tawag nito? Blackmail? Blackmail yata. Bakit natin natanong? Bakit natin nasabi? Okay? Ano bang ibig sabihin yan? Na itong mga DOJ prosecutors or mga kababayan na nag-file ng motion for reconsideration sa decision sa kaso ni Leila de Lima ay hindi daw pinaalam sa kanilang kataas-taasan or sa Malacanang. O, under, yung DOJ, under ng Malacanang ha. O, ibig sabihin, Ibig sabihin, no, mukhang may agreement dito si Leila de Lima at ang Malacanang, mga kababayan. At mukhang totoo ang sinabi ni Attorney Ferdinand Topacio. O, balikan natin si Attorney Ferdinand Topacio. Ito ay January 29 pa ito na sinabi niya. Okay, pakinggan natin. Bakit ano? Akalain nyo, mga kababayan, nag-file na sana yung, kasi na-discover nila na yung judge dyan sa kaso ni Leila de Lima ay estudyante niya. So nag-file na sana sila ng motion for inhibition, yet pinigilan ng DOJ. Oh, anong ibig sabihin yan? So, eto mga kababayan, nakikita natin na mukhang itong nangyayari kay Leila de Lima sa kanyang pag-acquit, sa kanyang paglabas sa bilangguan, mukhang may malaking role ang Malacanang dito. Ito, pakinggan ulit natin si Ferdinand Topacio.
TV show yan.
Nababahala ko na yung mga pinoprosecute noong mga panahon ni Pangulong Duterte na may relasyon sa drugs at saka sa mga ibang anomalya ay mukhang napapawalang sala sa ilalim ng pamahalaang ito.
Oh.
Di ba? Oh, nauna si Leila de Lima. Wala namang problema kung siya ay na-acquit. Bagamat, alam nyo, mayroong question dyan dun si Gito, si Judge Gito, na nag-acquit sa kanya.
Opo.
May nagsabi sa akin, hindi ko alam kung tama o mali ha. Ayaw, siyempre hindi be-verify ito ng ating Department of Justice. Na yung panel of prosecutors gustong ipa-inhibit o ipalipat sa ibang huwes yung kaso ni Leila de Lima, sapagkat yung huwes na naglilitis ng kanyang kaso ay estudyante niya noong siya ay nagtuturo ng batas ni Leila de Lima, estudyante.
Ayun.
Ngunit pinigil daw di umano ng mga opisyal ng DOJ. At ang naging resulta nga ay naabsuelto si Leila de Lima. Hindi nila sinunod yung payo ng panel of prosecutors na dapat yun ang nakakaalam ng sitwasyon on the ground, so to speak. Kung nararamdaman lang may bias, etc.
Opo.
Hindi nila sinunod. Dapat yun. Automatic yun kung may duda ka doon sa huwes, pa-inhibit mo eh.
Ayun.
Yan ang gustong gawin ng panel. Ayaw naman nitong DOJ. Sabi lang naman sa akin, may isang bubuwit na nagsabi sa akin. <laughs> Oo.
Buwit talaga.
At dismayado nga daw sila. At kita nyo, ano nangyari? Doon sa nag-absuelto kay Justice tuloy, kay Senator De Lima.
Opo.
Inangat, pinromote sa Court of Appeals right after. At ito pa, magtataka ka ha.
Oo.
Tignan nyo lang kung anong konklusyon nyo. I want you to draw your own conclusion. Nung si De Lima ay naabswelto.
Okay.
Sinong pinasalamatan niya? Hindi naman yung hukuman na naabswelto sa kanya eh. Hindi niya pinasalamatan yung mga abogado niya.
Opo.
Si Pangulong Marcos. Ayan, on record yan, may video yan. Bakit executive ang pinasalamatan mo na ikaw ay naabswelto?
Ah.
Meron ka bang nalalaman na hindi namin nalalaman? Number one. Number two, bakit yung nag-abswelto sa'yo na huwes ay ginantimpalahan?
May something.
Oo. Yun lang naman. Eh, wala akong sinasabing may something o wala. Basta, these are the facts. Kayo na mag-isip. O number two, yung natakot noon kasi sinasabing drug lord na pinarusahan din naman ng ombudsman ng perpetual absolute disqualification.
Oo, stop na muna natin dyan, mga kababayan. Patungkol na yan kay Jed Mabilog. Dito lang muna tayo kay Leila de Lima. Ha? Oh, kasi napag-usapan na natin yan. Binalikan lang natin yan si Atty. Topacio, mga kababayan, kasi itong abogado niya nadulas. Nadulas na kung saan sinabi ito daw aksyon ng DOJ prosecutor sa kanyang kaso, walang basbas sa Malacanang. So, ibig sabihin, alam nila. Either alam nila or may alam sila, itong si Leila de Lima, mga kababayan, na isa sa mga dahilan ng kanyang pag-acquit or pag-absuelto dito, may laro dito ang Malacanang, mga kababayan. Pero ngayon, pinapalabas nila dito ay kagagawan pa rin ni PRRD na nandun sa The Hague. Akalain nyo yan? Isipin nyo, mga kababayan, yung tao, walang kapangyarihan, walang posisyon sa gobyerno, nandun sa ibang bansa, pinakulong. Ha? Nandun sa ibang bansa, pinakulong. Yet, yun pa ang binuntunan sa mga nangyayari dito kay Leila de Lima. Oh, kayo dyan, kayo mga anti-Duterte, mga pro-Leila de Lima, isipin nyo nga. Oh, isipin nyo nga ng mabuti. Gamitin nyo common sense nyo. Ni video nga, ni video ni PRRD na mensahe para sa kanyang kababayan or text message, tawag sa telepono, hindi nga niya magawa. Ano pa kaya magbigay ng instructions doon sa panel of prosecutors ng under ng DOJ na ang may hawak ay Malacanang? Kasi ganito yan, mga kababayan, kung ikaw abogado ka, confident ka doon sa kaso kasi alam mong may ebidensya, may witness.
So, confident ka na mapapakulong mo. Lalo na ito droga ang involvement dito, mga kababayan. And yet, nagdududa ka kasi ikaw naman nandun sa ground, sabi nga ni Topacio, sila yung humaharap dyan sa hearing, may duda sila dyan sa judge na yan. So alam mong gusto mong ipa-inhibit yan or magbago ng ibang judge or ilipat kasi nagdududa ka na. And yet, pinigilan ng Malacanang. Pinigilan ng malalaking tao sa DOJ. Kasi mga kababayan, ano kayang, oh, kayo din mag-conclude, ano kayang gusto ng Malacanang dyan? Ito na nga ang nangyari, ang gusto ng Malacanang, na kung saan maabsuelto si Leila de Lima. At yun pa nga, sabi ni Ferdinand Topacio, ang pinakaunang pinasalamatan ni Leila de Lima ay si Marcos Jr. Hindi yung abogado niya. At ito pa, na-promote yung judge na nagdesisyon dyan. Comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito sa mga nangyayari at ibinulgar ng abogado ni Leila de Lima dito. Eh kasi nga, eh, no. Oh, kasi gusto. Ako, ang nakikita ko dito, mga kababayan, ha, na mukhang magiging weapon itong si Leila de Lima ng Marcos Jr. laban sa kahit kaninong political enemies ng mga Marcos Jr. Or kung hindi man, kasi si Marcos Jr., hindi na yan tatakbo, mga kababayan. Tapos ng, ewan ko lang kung ano pa mangyayari dyan after ng term niya. Mukhang may nasa likod ng Marcos administration ngayon na mukhang gagamitin itong si Leila de Lima bilang weapon. Oh. Kagaya ng impeachment ngayon, magiging prosecutor itong si Leila de Lima. Of course, hindi tayo natatakot dyan. In fact, excited nga tayo para makikita natin kung ano talaga ang performance ni Leila de Lima dito, mga kababayan. Ha? Pero of course, ang tinitignan natin ngayon kung sino yung posibleng taong gumagamit ngayon kay Leila de Lima dahil ang bayad utang sa kanyang pag-absuelto. Okay? Kasi ganyan naman lang talaga. Simple lang naman talaga yan, mga kababayan. No? Masyadong halata kapag sasabihan mo yung huwes mismo na, oh, i-absuelto mo yan, bawal yan. O, delikado yan. So, anong ginawa? Oh, pinigilan dito sa performance, inadjust yung performance ng panel of prosecutors. Oh, pinigilan sila sa kung anong dapat nilang gawin para sana ma-convict sana itong si Leila de Lima. Para ang lalabas, ito na nga, valid yung acquittal, walang issue sa acquittal. Then, sasabihin ng mga tao, "Ah, fake pala yung kaso kay Leila de Lima." Mga kababayan. Yan yung lalabas. Pero again, sa kaisipan ng prosecutors, talagang makukonvict nila itong si Leila de Lima, mga kababayan. Anyway, dito na lang po muna tayo. Paki-like po and share ng videos natin. And then, paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.